Ay, hala. Hala, jackpot tayo, dear.
Okay.
Hala, ang daming baso.
Okay, bring it out.
Hala, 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 plants.
Bring it out.
Mm-hmm. Bring it out. Okay. Tayo, dear. Jackpot tayo, dear. Get it, dear.
All right.
Get it.
We're having a party now.
Mm-hmm.
Hey.
Ah, dear. Hala, dear, ang dami pa nito.
Mm, ang daming boxes.
Sana may kulong. Hala, dear, ang dami. Hala, hala.
Yeah, mas. Yeah.
Hala, dear, ano to?
Yeah, take it.
Hala, ang dami, ang dami. Ang dami, dear.
Take
Punong-puno.
Okay.
What else?
Next.
Hala, dear. Hala, mga plants. Mga plants, dear.
More plants.
Hala, more plants. Hala, ang dami talaga, oh.
Okay. Ang dami.
Mm-mm, ang dami.
Ang dami.
Hala, dear. Mga babasagin.
Okay.
Hala, hala, ang ganda, ang ganda. Ang ganda.
Mm-hmm.
Dear, can you get it, darling? More, dear. Maybe there's more. Hala, ang dami talaga, dear.
There's something back there.
Hala!
More pots.
Uy, more pots, dear. Oh. I will just leave some to them.
Yeah, somebody else can have some.
Mm-mm. Okay, that's it, dear.
Nothing in the corner there?
Mm-hmm. Nothing in the corner. Hala, ang dami. Ang gaganda nito, oh.
What's what's in the corner over there?
Hala, dear, ang mamahal nito, dear. Hala, ang dami. Nothing, dear, nothing. Let's go, let's go.
Okay. Ang dami.
Hala, punong-puno ang sasakyan namin, oh. Wow. Guys, tag twelve dollars isa, oh. fifteen dollars. fifteen dollars. Oo, ang mahal, tag ten dollars. Ang dami. Hala, guys, hindi ako makapaniwala sa na-jackpot natin ngayong gabi. one, two, three, four, five bags. Hala, ang daming mga... Oh, okay. I can't wait. Guys, grabe guys, hindi kami makapaniwala sa mga nakuha namin ngayong gabi. Hala, hala ang mga paborito namin ni John. Hala, nasa Syria. Mm, hala, June twenty twenty-four. Hala, bakit nila ito tinapon? June twenty twenty-four pa, oh. Hala, tignan natin kung binuksan nila. Hala, hindi nila binuksan. Guys, tignan nyo, tignan nyo naman yan. June twenty twenty-four. Bakit nila ito tinapon? June twenty-five, twenty twenty-four. Hala, ang dami talaga. Hmm. Hala, pwede to, pwede to. Hmm, pang merienda, sea salt. Bakit nila ito tinapon? Tinitignan ko na kaagad ang expiration date, guys. October twenty twenty-three. Ito, ganyan, crackers. Ayan. Hala, ang daming ganito, oh. Wow, ang daming mga sitserya. Hala, pwede ito ipadala sa Pilipinas. Ayan, ang daming sitserya. Guys, ayan guys, oh, November. November eight, twenty twenty-three. Hala, November eight, twenty twenty-three. November eight, twenty twenty-three. November eight, twenty twenty-three. Mga ano siya, parang mga cotton candy. Mga cotton candy. Hala, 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 hala. Hala, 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 hala.
Hala, ang daming crackers, guys. Hala, ang daming crackers. Ipapadala natin to sa Pilipinas. Ah, mga lagayan ng ano. Ay, hala guys. Pwede to. Mga lagayan ng, uy, mga plants. Herb garden. Hala, tag ten dollars, oh. Herb garden. Anong laman nito? Hmm, para siyang mga lupa. Ano to? Hala, hindi ko siya maintindihan, guys, kung ano ito. Comment nga kayo kung maintindihan niyo kung ano ito. Ayan, oh, herb garden, ten dollars. Sweet basil. Ayan, sweet basil. Ano to, mga, mga, ayan, oh, sweet basil, ten dollars. Ayan, ayan, ayan. Ano to, guys? Mga plants? Ano to? Hindi ko siya maintindihan. Tutubo ba ito? <laughs> Ah, basta tanungin ko na lang si John kung ano ito. Kasi mukhang jackpot tayo dito. Oh, ang mahal, tag ten dollars. Pero hindi ko lang alam kung ano ito. Ano kaya ito, guys? Hindi ko alam kung ano ito. Tatanungin ko si John. Hala, ito talaga. Jackpot talaga tayo dito, guys. Hala, ang gaganda ng pla-, ala. Hala, oh, ang gaganda ng mga plants, guys. Tig magkakano. Ang mahal nito. Hala, ang ganda pa nitong plants. Mabubuhay pa to, oh. Hala, ang dami. Hala. Guys, tag twelve dollars isa, oh. Hala, tag twelve dollars isa. Ang ganda pa ng mga pots nito, oh. Mm-hmm. Huy, tag twelve dollars. Ang ganda ng mga lagayan. Hala, ipapadala ko to sa Pilipinas kasi mahilig magtanim-tanim yung aking mga pamangkin, eh. Mahilig magtanim-tanim yung aking... Ayan, ipapadala ko to. Uy, ang gaganda, oh. twelve dollars ang isa. Ayan, guys. Grabe, ang dami. Ang hangin lang ngayon dito. Here, twelve dollars each. Wow, wow. Unbelievable. twelve dollars each. twelve dollars each.
Dear, this is our favorite. November twenty twenty-five.
Wow, I think they're very spicy.
Mm-hmm. Nobody wants to buy. If they're very spicy.
Mm-hmm. Ghost pepper.
Mm-hmm.
Give them some water.
No, I'll just do a show. Dear, what is this, darling? Oh, what is this, dear? Is this, uh...
A plant, it's a planter. What does it say?
Ah! So this is where you plant? Or this is...
No, no, it's ready to go.
Ba-
I think you just water it.
ah, okay. Sweet basil. Greek oregano. Italian parsley. Ah, okay. So planter pala yan. Hala guys, ito pa, ito pa, dear. Look at this, darling. Look at this, darling. Hala, dear. Look at this. Hala, ang gaganda nito, dear. Huy, fifteen dollars. fifteen dollars. fifteen dollars. Hala, dear, ang gaganda.
We get a new coffee mug in there too.
Mm. Hala, dear, ang ganda.
Oh, your favorite.
Ang ganda pa nito, oh, para, hala, pwede to sa C R, dear. Pwede to sa C R, darling. Hala, darling. Hala, ang dami, dear. Oh, bakit naman nila ito tinatapon, dear? Hala, jackpot tayo dito, dear. Wait lang, wait lang, wait lang. Hala, succulent to, dear.
Mm-hmm.
Ay, ano, ano, dear? The light?
Lots of succulents.
Ano, ano, the light, dear? Hala, dear, fifteen dollars. fifteen dollars! Ay, grabe, ang gaganda. Hala, dear. Ang ganda naman ito, dear. Mm, hindi pa siya sira, dear. Hala, mga fifteen dollars ang mamahal. Hala, ang ganda ng mga flower pots, guys. I can't believe na tinatapon nila ito. Bakit hindi nila ito ibenta? Ayan, oh, ang gaganda talaga, guys. Lord, salamat, Lord. Salamat, Lord. Ayan, oh, hala, pwede sa ating banyo. Paggagawa kasi kami ng ba- magpare-renovate kami ng banyo namin. Hala, ang daming pwede, pwede. Hala, ang daming mga ano, oh. Hala, ang daming aloe vera. Tinapon lang nila. Pero hindi ko to itatapon. Ayan, oh, aloe vera.
Hala guys, ito lang naman ang mga na-jackpot ko ngayong gabi. Hindi kayo makapaniwala sa dami ng aking mga nakalkal ngayon sa basurahan. Mag-start tayo dito. Ayan, ito guys. Ayan, ma- ma-expire to siya ngayong October, pero pwede pa yan kasi crackers naman ito. Ayan, oh, October yan siya ma-expire. Ito guys, tignan nyo naman ito guys. Para siyang uh, cotton candy. Cotton candy ata ito guys, na strawberry flavor. Tignan nyo, November eight. Ayan, twenty twenty-three. Tapos ito, October din ito. Pwede pa yan. Kasi October pa naman ngayon. Ito talaga guys, nagulat ako. Dito guys, oh, June twenty-five, twenty twenty-four. Ayan, June twenty-five, twenty twenty-four. Ang ganda nito. Paborito namin ni John ito. At kung titignan ninyo, selyado pa yan siya guys. Oh, hindi na yun nila binuksan. Ayan, oh. Ayan. Tapos, tignan nyo naman ito guys. Ang gaganda ng nakukuha ko na bulaklak guys. Tignan nyo. Tig twelve dollars and ninety-nine cents. Magkano ang twelve dollars and ninety-nine cents? Basta, mga five hundred plus yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Hala, pila na natanan. Kayo na mag-compute ha. Tapos, meron tayong planters dito. Tag ten dollars isa. Sweet basil, Greek oregano, Italian parsley. Sabi ni John, ready to go na daw ito. Lagyan mo lang ng water, i-water mo lang siya. Ready to go na daw yan. Tapos ito guys, tinatapon nila guys. Bakit nila ito tinatapon? Ang mamahal nito guys. Oh, nakita ko dito fifteen dollars to eh. Ayan, fifteen dollars, fourteen dollars and ninety-nine cents. So one five. Nagkakahalaga ng one five yan guys. Tignan nyo, ang dami, ang gaganda ng mga design ng mga flower pots. Tignan nyo. Ayan oh, pwede natin ilagay ito sa ating C R. Wow, ang ganda. Ang ganda, ang ganda, ang ganda. Tapos, meron pa tayo dito guys. Ayan oh, mga aloe vera. Magtatanim ako ng aloe vera. Tinatapon lang nila. Pero pangit yung pla-, ano, naka-plastic lang siya. Pero okay lang. Kasi itatransplant ko to sa lupa. Tapos itong kanyang, uh, flower pot, ah, ay uh, dito ako mag-germinate ng iba nating plants. Hala, grabe. Swerte talaga tayo ngayong gabi. Wow! Lord, salamat sa lahat ng mga blessings. Oh, ang dami talaga. Kaya talaga guys, no? Swerte talaga, jackpot talaga kami ni Jen kapag namamasura kami. Kaya hindi talaga ito nakakahiya guys. Bagkus nakakatulong pa tayo sa pamilya natin, pinapadala natin ito sa Pilipinas. At saka nakakatipid tayo, o, di ba? Wow, Lord, salamat sa lahat ng blessings tonight.